So ito mga kahabi, ano, meron tayo ditong isang medyo matagal na raw tong tank na to, almost mga, I think parang mga 10 years na rin yata itong nagamit. So kung mapapansin nyo, no, makapal yung ano, makapal na yung kanyang mga stain. Yan. So ang kagandahan kasi dito sa tank na to, ito ay ano, no, glass. Then naka-curve yung glass niya. Kaya ang gusto ng ating ano, co-hobbyist ay ma-preserve sana. Although kung mapapansin nyo, ayan, medyo makakapal na yung kanyang ano, yung stain sa loob talaga. So ang gagawin natin dito, titirahin muna natin ng ano, ng muriatic acid. Kasi sa kapal niyan, mahirap, medyo mahirap ng ano yan, mahirap ng linisin sa totoo. Ayan, oh, kung makikita niyo yan, oh. Sobrang ano, dikit na. So ayan. Ang gagamitin nga natin, babara natin ng muriatic acid to. Siguro mga more or less mga 15 minutes yung muriatic acid natin. Then later, titignan natin kung mapapaganda pa natin. So at least nakita niyo yung ano, yung itsura niya before, and then ipakikita natin din yung after na magiging result sa gagawin natin paglilinis. So for the meantime, i-hold ko saglit tong ating cellphone ano, para lang ano, makita nyo. So ito nga pala anyway. So dito <clears throat> gagamit tayo ng ano, gloves. Ito yung muriatic acid na binili natin sa ating sa hardware. Yan, muriatic acid yan. Then kumuha lang ako ng foam. Yan, tinali ko lang sa kung saan. Then meron akong isang lalagyanan din. Ito lalagyanan, sasalin natin dito yung muriatic acid. Then ipupunas natin. So papakita ko sa inyo later. So ito mga kahabi, ano, ayan yung ating muriatic acid. Kung mapapansin nyo, umuusok-usok pa. So iba yung pag-iingat lang yung gagawin natin. So ngayon, ipupunas natin sa loob ng ating ano, tangke. Yan. So ito yung gaya ng sinabi ko sa inyo, ano, ito talagang ingat lang tayo, ingat. Kasi siyempre, ito ay ano, asido. Kaya yan, kahit ang kamay ko ay naka-plastic din. Ngayon, ito yung ipupunas natin sa loob. Actually, the best nakamask din kayo. So, ayan, kasi may amoy din to anyway.
Yan. Yun lang naman ang gagawin natin. So, ipupunas natin to lahat sa loob before, bago patagalin natin ng 15 minutes, saka natin ngayon lilinisin. So, i-hold ko muna kayo saglit. So, ito mga kahabi, nakababad. So, ibig sabihin, yan, naikutan na natin yung buong loob, pati yung labas. Nilagyan natin ng muriatic acid. So, patatagalin natin ito ng mga 10 minutes bago natin siya ngayon, bago natin pupunasan o bago natin uli lilinisin. Yan, for the meantime, i-hold lang natin ang video natin para dyan. At least nakita nyo na yung ating ginagawa ngayon using muriatic acid ay makikita natin mamaya ang result kung